Good morning, guys! Este, good afternoon pala, guys. <laughs> Ay, pulang-pula ang pisngi natin at ang ating lepes. Tek, ay pulang-pula ang ating lips. Ayan. So mag-aantay tayo ngayon ng bus. Papunta po ako sa aking massage therapist. At tayo mag, nagpa-book ng massage. Kasi para medyo ah uh, ma, ano yung tawag doon? Mabawasan naman ang ating sakit-sakit sa ating likod. Ayan, so nandito tayo ngayon sa my bus stop. Shout out sa inyo mga lalabs. Ayan, so massage today and then yung next ko kaagad is on Sunday. So, ayan, medyo handam, kailangan natin gamitin lahat ng ating benefits kasi sayang kapag hindi mo ginamit, mawawala na kasi pagkatapos nitong December twenty twenty-five, so year end, tapos na rin ang iyong um, benefits for the year. So magre-reset ulit siya. So mag-start na naman, pero sayang kasi hindi natin nagamit yung this year, di ba? So gamitin natin, di ba? Sayang, sayang, sayang. Pero yung iba hindi ko na magagamit kasi medyo uh, pag ganitong December is fully booked na ang, ang mga clinic. So yan, buti nga naka pag-book online ako ngayon. Yan yan lang yung natitirang oras na doon sa aking pupuntahan. So like four forty-five p m So ginrab ko na guys. So see you sa clinic. Bye bye. See ya. Ayan, ang ating maulang araw ng Huwebes, Thursday. Rainy Thursday. Ayan, maulan po tayo ngayong araw na to, pero like hindi naman heavy, 'di ba? Ambon lang, ambon lang. Kaya tahimik at medyo madilim na rin ngayon. five o'clock pa rin pero madilim na. Ayan. Lumalabo na ang ating mata sa kaka-cellphone. <laughs> Ngayong araw na to, wala akong ginawa kundi mag-cellphone lang. Manood ng mga drama. So ngayon parang luma- lumabo ang aking mata. Ayan. So, ang tagal ng bus. Oh, see ya.
Dito na tayo sa clinic, guys. Ayan. Lagay na tayo dito.
Yan ang ating clinic. Inano natin ang ating paa muna. Ating tuhod. Yes, guys.